Das ist gut so. Ich glaube, dass man
one peso na eyeshadow palette na may blush on pang kasama at highlighter? Unbox natin! May nabili akong one peso na eyeshadow palette sa Orange App. Ngayon, check natin kung maganda ba itong eyeshadow palette na ito. Ang tatak nga pala ng eyeshadow palette na ito ay Frank Color. Ang one peso na eyeshadow palette na ito ay meron lang namang twenty shades. At blush on powder at highlighter. O, san ka pa? Napansin ko na more on neutral itong mga shades na nandito sa palette na ito. May kasama na rin pala itong libreng brush. Pero syempre, hindi matatapos itong video na hindi natin susubukan. Nung una kong try, hindi siya ganun ka-pigmented. Pero nung dinagdagan ko, nakita ko na yung maganda niyang effect. So, pigmented talaga siya. So, for its price, feeling ko worth it siya. Dito sa TikTok shop, around one hundred twelve pesos yata siya. Kaya para sa mga nagsisimula dyan mag-makeup at gusto ng affordable na eyeshadow palette, worth it to. Kaya check out na! Available din ito sa TikTok shop.